Ma? Nasaan po si Ward? Parating na po sila Sergeant Royales.
Ah, anak.
Ate, ayoko makulong. Ate, ayoko. Manay.
Ward, hindi ka makukulong. Ano pinagsasasabi mo?
Oo nga. Anak. Anak. Inosente ka. Basta kung ano yung tanong sa'yo ni Sergeant Royales, sasagutin mo lang. Ganun lang. Ha? Huwag ka na umiyak. Ha?
Ward, tell me the truth. May hindi ka ba sinasabi sa amin? Bakit parang takot na takot ka? Meron ka ba tinatago sa amin?
Talaga ba, Sam? Tutulungan mo pa si Ward?
Jericho? Alam mo na ba?
Tungkol kay Ward? Oo. May pinag-uusapan namin nina Cairo.
Tulungan mo ako. Na hanapin ko sino nag-frame up sa kanya.
Hindi po totoong may nag-frame up kay Ward.
Sabi mo?
Ward, tinatanong kita.
Anak, anak naman, nakikita mo namang takot na takot ang kapatid mo.
Hindi, Ma eh. Kasi parang siyang may hindi sinasabi eh. Ward, bakit mo sinasabing natatakot kang makulong kung totoong inosente ka? Ano hindi mo sinasabi sa amin?
Wala, ate.
Ward! Ward, I heard the news.
Hindi totoo yun, Sofia. Usapang pamilya to, umalis ka na. Huwag ka nang makialam. Alis! Alis!
Sofia, sandali.
Cairo, nakita mo rin ba si Ward? Kasi ako, nakita ko si Ward nung gabing nasagasaan si Francis. Nagmamadali siyang umalis ng compound. Di ba? Mercy, Sam, nagpunta kayo ng simbahan nung gabing yon? O siguro mga 30 minutes after niyong umalis, nakita ko si Ward. Nagmamadaling umalis ng compound. Eh, siguro pupunta siya sa simbahan. Susundan kayo at aabangan.
Baka may ibang pinuntahan lang si Ward nun.
Or, pwedeng pumunta talaga siya sa simbahan, hindi ba? Come on, Sam. Marami naman ang nakasaksi na talagang pinagbantaan ni Ward si Francis, hindi ba?
Papatayin kita! Papatayin kita, Francis! Papatayin kita!
Pero sabi ni George, hindi daw marunong magmaneho si Ward.
Yun nga po sana yung sasabihin ko eh. Kaso singit ng singit si Aling Vivian.
Ma'am Vivian.
Tita Vivian, please.
Hindi po totoo yung sinasabi ni Miss George. Marunong pong magmaneho si Ward.
Ano?
Opo. Tinuruan ko po siyang magmaneho.
May tinatago ba kayong dalawa? Sagot.
Ano po, Ate George?
Good morning.
Good morning po.
Pwede na ba si Edward for interview?
Ready na ako, Sarge.
Let's go.